Okay? Pwede bang tinidor? Paano magtinidor?
Ay,
Kukutsarain natin to. Yung kinagat, crispy! Crispy tuyo! Bakit parang ang layo natin sa nanay natin?
Klase niyo.
Di ba galit sa akin? Ah, uh, it's alright, we have the project and it's very stressful.
Ikaw, mag-aral ka mabuti para
Opo! Mag-aaral po ako ng mabuti.
hindi yung puro Pabili.
Uy! Ayun!
ano?
Nabili kanina.
Eh, baboy namin thirty-eight lang. Hindi na nabili. Ngayon, naglabas pa kami isang bigay, hindi niya naman natimbang.
Yun na.
Hindi ano, eh, ang liit ng baboy namin eh. Sobra thirty-eight eh. Sige, kwentahin mo na lang sa three, sa three hundred yun, di ba?
thirty-eight lang ang timbang.
Oo. Eh, ang dami niya ng mga tira. Ngayon, nasabi ko sa kanya, lahat ng tira ngayon, ipanghapon mo. Yung tira kahapon, kaya manok, di ba, mali?
Ay, Tiska, pang ating first viewers.
Sabi ko kasi maganda yung benta mo kahapon, natuwa si ate, nakahanap tahimik ka pa, o nasahod mo pa, di ba? Sabi ko sa pwesto.
Tuloy na tuloy po ang ating ang aking pangako na pagkatapos kong gumaling, tapos ako po ay nagsapagsimba na, nagpasalamat na sa Panginoong Diyos.
Kinuha ko kasi yung mga ano, no, mga di ba, kasi pagka meron kalahati, di ba?
Ngayon po ay nakaredy na ang aking ipapamigay sa dito sa may nasunugan po dito sa aming lugar.
Eh, naiiyak iba ko, sabi ko, hayaan mo ulitin mo, kasi yung mga ano doon, di ba, malaking bagay kay ate.
May nasunugan po, malapit lang din, hindi naman gaanong malayo dito sa lugar namin, pero hindi naman malapit.
Eh, manaan mo, nagla-live dito.
Katamtaman lang. Binahana po, tapos nasunugan pa. Napakakawawa naman. Kaya thanks God, di ko na kailangan maghanap ng tutulungan. Meron na. Meron na po akong tutulungan na talaga namang deserve na tulungan. Binaha na po sila, bag, tapos nasunugan pa po.
Ayaw magbigay sa akin, tinutulong ko na sa'yo, isa, pag isang kilo.
Uh, Milaw Sina, mega love shout out sa'yo.
Pag isang kilo longganisa, hindi na lang.
Thank you sa inyong lahat. At uh, pakishare na lang po yung aking live sa mga G C. Uh, gusto ko lang pong ibalita na ang pangako ko po ay nakaredy na at
Paano pabili mo magbantay No?
Gusto ko yun eh.
sa Sabado, Sabado po ay ipapamigay na at di ko kailangan ng
Oo, minsan may nakita ko nagtaas sabi.
Bibili sa kanya, longganisa twelve fifty.
maghanap at kawawa naman, binaha na po ang lugar nila tapos nasunugan pa.
Pag Sabado Linggo, malaki binibenta nun, sampu pataas.
Kaya deserve na deserve pong tulungan.
Pinadala mo, pinagamot mo. Pinagamot mo.
Tatanong ko lang siya.
Sino ba?
Tulungan mo.
Sino ba?
Tindero ko.
Ha?
Tindero ko.
Sino tindero?
Alaga.
Ha?
Alaga.
Ano yun talaga? Bakit?
Sakit.
Ah, may sakit. Mabait pa naman daw yun.
Mm.
Calling Annabel Coronado.
Ay, Lola!
Pakidala po yung ano, yung, yung ano ba yon? Yung tarpaulin ng Team Abot Kamay. Kasi kailangan nating isabit po yun doon sa nasunugan.
La! May bagong bukas sa grocery. Baka mas mura dun. Doon ka na lang bumili.
Doon nga raw ako bago bukas.
Sa O-Save.
Alam ni Shane, sabi niya. Hello po, Ma'am Marily, Marites Brillantes. Uh, good P M po at good P M po sa lahat ng mga takungkong. Diyan, maraming salamat po. Thank you po sa pagmamahal niyo pong lahat. Thank you po sa suporta. Thank you po sa lahat. Ako po'y sobrang blessed, kaya kailangan ko ring magbigay ng blessing. Marcing Bataliran, mega love shout out sa iyo, anak.
Ba't iyak ka nang iyak? Rinig ka hanggang sa bahay!
Paki-P M nga po.
Pumunta kayo mamaya.
Galing mo. Kinain mo yung prutas ng apo mo.
Ah, kanya ba to? Akala ko akin.
Oo.
<laughs>
Pahingi. Oh, dito, kumain ka dito.
Akala ko akin eh.
Ah, kain mo to, prutas. Maprutas ka. Kainin mo yan, ah. Kainin mo.
Ma'am Remy Yebra, New York. Thank you sa panonood niyo po. Ako po ay masayang masaya dahil napakalakas ko na po. Kaya yung aking pangako naman ay tutuparin ko. Ako po ay nakapagsimba na, nakapagpasalamat na sa Panginoon. At ngayon po ay pangako ko sa Sabado, ako'y matutulong at magcha-charity. Nakaready na po ang pa-charity, pan-charity mamaya sa Sabado. At meron na po kaming tutulungan na napaka sobrang talagang ano naman, nakakalungkot. Binaha na po sila dahil doon sa bagyong halos ang linggo. Tapos, nasunugan pa.
Saan yan? Dito ba yan sa ano?
Kaya dyan sa Libis. Kaya sobrang nakakalungkot po ang kanilang sinapit.
Hmm.
Kaya doon po, doon tuloy na tuloy na po ang pagtulong ng T A C community doon sa nasunugan na at binaha pa. Galing sa baha, natapos nasunugan pa. Kaya tuloy na tuloy na po tayo. Dahil pagka may nalalaman naman ang T A C community na tutulungan, laging handa ang T A C community para tumulong. Always in action. Yes, okay, sama kayo anak. Sama kayo. Nakahanda na po ang aking pangako na magpapa-charity para po maging happy lang po. At dahil sa ginawa sa akin ni Lord na sobrang blessed ako, fast recovery, parang hindi ako nagkasakit, parang hindi ako na-hospital. Talagang mir-, mir-, miracle ang nangyari. Kaya yan po ay tinutupad ko. Kung ano man ang mga mission pa na iaatang sa akin ni Lord para bigyan ako ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan. Kaya ako nag-live po para alam nyo na sa Sabado, ngayong Sabado na po, ah, August two, tuloy-tuloy na po ang ating, tuloy na tuloy po ang aking patsa, ang ating pa-charity na tak, ng T A C community. At napaka-deserve ng ating tutulungan. Una binaha at sunod ay nasunugan. Napakasaklap po. Sobra. Kaya deserve na deserve po nilang tulungan natin.
Bait siya, di ba? Tapos ipapanood mo siya.
Yun lang naman ang i-announce ko. Kaya po ako nag-live sandali para malaman niyo pong lahat na yung pangako ko po ay naka-ready na. At deserve na deserve ang ating tutulungan. Una, binaha, at ngayon naman ay nasunugan. Kaya sa Sabado na po, tuloy na tuloy na po ang aking pagtulong. Ang pa-charity uli ng T A C community ay tuloy na tuloy na naman po uli this coming Saturday, August two. Paki ano na lang po kay ano, kay Annabel, baka busy siya, wala pa siya dito, na yung tarpaulin ay kailangan pong dalhin niya. Tarpaulin ng Team Abot Kamay.
Panot! Bakit ang panot? Ganda ako.
Parang akala mo laging uulan pa rin.
Eh, panahon ng tag-ulan, bigla-bigla naman talaga umaano.
Grabe. Oman John, hello mami, salamat. Sorry, sino to? Sino po sila, Oman John? Pakilala po kayo. Fatima Juliet Barty Peregrino, good afternoon mami. Good afternoon sa iyo anak. Nag-live lang ako dahil gusto ko ko pong ibalita na this coming Saturday po, August two, tuloy na tuloy po ang pinangako ko pong charity. At ito po ay di na kailangan, hindi na po kailangan maghanap ng tutulungan.
May mga bago rito, di ko kilala. Sino po sila? Pakilala po kayo. May mga bago. Oman John and Cardinal Mateo. Mga bago, hindi ko po kayo kilala. Paano na lang po? Hindi ko magits eh. Hindi ko maintindihan sinasabi niyo po eh. Fairly Baguio, may love shout out. Thank you. Pagpasok niyo dito sa aking live, salamat. Fairly Baguio. M M L S O, sabi ni Dak Family, sabi ni Fatima Juliet Barte. Ma'am Tess Cap, M L S O, sabi ni Fairly Baguio. Mami, bol, boli ako kirim. Ano to? Mami, bo, boli ako kirim. Ano to? Di ko maintindihan, anak eh. Di ko, di ko maintindihan. Pas, di ko magets, anak. Jolly, o, Oman, John. Boli ako kirim. Meron ba nakakaintindi nung sabi, sinasabi niya? Andy, kumusta na po kayo? Okay na po ako, malusog na po ang katawan ko, malakas na po ako. Kaya kailangan ko rin po na mag-share na ng blessings. Dahil siguro kaya ganun kabilis ang recovery ko kasi marami pang misyon na nakaatang sa akin na kailangan kong tuparin. Marami pang naka ano sa akin na misyon si God. Kaya lahat po yan ay tutuparin ko po. Ako pingin komunikasi sa mami. Hindi ko talaga maintindihan, anak eh. Hindi ko talaga maintindihan yung sinasabi mo, anak.
Pero kahit di ko maintindihan, anak, thank you at nandito ka sa live ko, Omanjon. Thank you. Mami, hayaan mo yun yung mga pumasok, ibang lahi yata yan. Siguro nga, eh, di ko masyadong maintindihan eh. Blooming ka ngayon, Mami. Watching for you. Love you always, Mami. Maraming salamat po sa pagbati mo sa aking kaarawan. Happy birthday, Regional. Happy, happy birthday, anak, and more birthdays to come. I love you. Thank you sa pagpasok mo sa aking live. Maraming salamat. Ah, salita, salitang Indonesia. Kaya pala hindi ko talaga maintindihan. Happy birthday, Ma'am Regional. Sabi ni Fatima Juliet Barte Peregrino. Thank you, anak. Ano, ano, ano? Wala na yan eh.
Nga dito, Jed!
Wala na, oh, bless na. Happy birthday, Ma'am Regional. Sabi ni Marcing Bataliran. Ang salitang Indonesia, kahawig ng salitang Philippines. Ay, may pagkahawig pala. Okay na.
Mm-hmm. Kaya pala, kala mo Tagalog eh. Kala ko Bisaya, may naluan ng Tagalog. <laughs> Thank you so much, Mami Ed, sa mga bumati sa akin ngayon. Nagtagaytay po na po kami nung Sabado at Linggo. Doon namin sinelebrate birthday ko. Ah, okay. Nag-advance birthday party na kayo. Maganda yun. Ako po'y nag-live lang naman sandali. Sandali lang tong live ko na to. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na tuloy na tuloy na po uli ang pa-charity ng T A C Community this coming Saturday, Feb-, o-, August two. At ito po ay deserve na si deserve na tulungan. At nasunugan po sila kahapon. At nung isang araw naman po sila po ay binaha. Lahat po ng talagang nakaka-sad sa na dumating sa kanilang pamilya. Sobra po. Kaya deserve na deserve natin silang tulungan. Kaya tuloy na tuloy na po ang ating pa-charity this coming Saturday. Yun lang po naman, kaya ako nag, nag ano, nag-live para alam niyo po lahat mga anak na tayo ay may pa-charity ngayong, ang T A C family po ay may pa-charity ngayong this August, ay July, ay August two. Ngayong August two po. Ayun lang, at sana po, ah, Annabel, sana mapanood mo to, pakidala na lang nung tarpaulin at kailangan nating isabit yung tarpaulin sa ating pa-charity. Ako po'y magpapaalam na. God bless everyone and thank you so much and I love you all. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal nyo sa akin. At thank you to all my T A C family. I love you. Maraming salamat po and God bless. Love you.